Setyembre noong two thousand twenty-three, pumirma sa Free Trade Agreement ang Pilipinas at South Korea sa ika-apatnapu't tatlong ASEAN Summit at ikadalawamput apat na ASEAN-Korea Summit sa Jakarta, Indonesia. Pinangunahan ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior at Pangulo ng South Korea na si Yoon Suk Yeol ang pagpirma sa kasunduan.
The F T A will strengthen our bilateral trade and investment relations with the Republic of Korea, especially as it generates jobs and contributes to the Philippines' value proposition as an ideal regional hub for smart and sustainable investments. The signing of the F T A is a testament to the realization of the many opportunities for complementation and collaboration between the Philippines and South Korea.
Layo ng Free Trade Agreement na mapadali ang pag-export at pag-import ng mga produkto at mabawasan ang taripa o buwis na babayaran sa pagpasok ng mga ito. Sa nasabing kasunduan, babawasan ng South Korea ng ninety-four point eight percent ang taripa sa mga produktong manggagaling sa Pilipinas, habang ang Pilipinas naman babawasan ng ninety-six point five percent ang taripa ng mga produktong manggagaling sa South Korea. Pero hindi pa ito ipapatupad dahil hindi pa ito niraratipikahan ng South Korea. Sa interview ng Pangulo sa South Korean business newspaper na Maeil noong May two sa Malacanang, inihayag ng Pangulo na umaasa siyang raratipikahan ito ng South Korea sa kanilang National Assembly. Pag nagkataon, mas magiging abot kamay sa mga Pilipino ang mga produktong galing South Korea. Makikinabang naman dito ang Pilipinas sa pag-export ng mga parte ng sasakyan, semiconductors at mga prutas. Malaking tulong din ito lalo na sa mga magsasaka sa bansa gaya ng kinakaharap ngayon na oversupply ng mangga sa Cagayan Valley.
Dahil stop buying po sila ngayon eh. Wala pong namimili sa amin na mga biyahero, mga traders dahil sa sobrang ayaw din nilang ayaw din nilang mamili dahil mababa ang katwiran nila. Mas gusto pa raw nilang bumili pag mahal ang mangga kaysa sa ngayon mura. Kasi yun, binabagsakan din sila ng presyo doon sa pabrika.
Panglima na ang Pilipinas sa mga bansang kasosyo ng South Korea sa Free Trade Agreement kasama ang mga bansang Indonesia, Singapore, Vietnam at Cambodia. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines.